Yan lang sila kumukuha sa tabi nila ng buhangin.
Okay. Inano nila yan eh, kinukwari, yung huhukay-hukay sila na bako bay.
Oo.
Ano, hanapin lang kung nasaan yung buhangin. Tapos ma makita na nila yung buhangin. Diyan na, diyan na nila huhukain kasi pag nandyan buhangin, marami yan dyan eh.
Yan oh. Yan oh, puro ano.
Oh, yan oh. Pag makakita sila ng buhangin dyan, puro buhangin yan dyan, marami. Titigil lang yan sila pag ubos na, lilipat na naman sila ng iba. Ano ba yun? Kamuting kahoy?
Oo.
Dami, no? Ang lawak talaga dito sa...
Kamuting kahoy, tuwang-tuwa yan pag tinanim sa ganyan.
Oh, yan nga, gusto nila yung buhangin eh, na malambot lang yung lupa. Pag bunot ng laman yan, ang laki ng laman, saka malambot bunutin.
Oo.
Kaya, patok na patok mga kamuting kahoy pag mga ganyan lupa, mabuhangin.
Pero pag yung ano, itanim mo yan sa may patay na bato, nako.
Ano, kamuting kahoy, oh.
Hirap bunutin.
Mahirapan sila eh. Mahirapan sila. Ma
Nabunot, pag nabunot, mabalik.
mahirap kasi makalaki yung laman pag matigas ang lupa. Oh, babalik agad. O, kain mo na naman. Gusto ko yung laman ng kamuting kahoy na gumaganon. Eh, ayaw ko yung patusok pa pailalim.
Oo.
Kamuting kahoy.
Ay, parang, parang resort na to.
Puro na nga, ano ba yun, parang puro pinagkuhanan na ng buhangin yun doon sa dulo. Kaya lumalalim na lumalalim.
Ah, tuwang-tuwa yung kalabaw, oh. Dami ng ano eh, damo eh.
Parang walang tali yan, no? Pinakawalan lang yan. Pinakawalan lang yung mga kalabaw nila. Walang tali.
Tuwang-tuwa na, oh. Dami ng ano eh, damo eh.
<clears throat> Green na eh, nung pumunta tayo dito. <laughs> Brown lahat yan eh. <laughs> Pero kinakabitan daw ng salamin yung kalabaw baka. Hindi ko pa nakikita na may salamin na baka eh. Titingnan ko kayo baka pag tag-init to, wala ng salamin.
Ah, puta na, puro mga ita oh.
Saan kaya sila?
Puro mga ita yung sa kaibay oh.
Kaya nga, saan kaya sila nakatira? Sa dulo siguro yun sila. Doon sa may pinakadulo nito yung parang pa, mga ano yan sila eh.
Okay.
Mga, pag ganyan nakatira ba, lahat yan sila, puro ganyan yan eh. Katulad doon sa Bicol, ganyan din.